May laman pa ba yun?
Alin, mamang? Yung wala, yung isa meron. Mamaya na, mamang. Pagkatapos ko po.
Lalabas ka ba?
Huwag mong palabasin, mang.
Ate, ito oh.
Sakit, madam.
Hindi. Wala nga akong nararamdaman.
Doon kayo sa loob na ko, naglilinis si ma'am.
Mama, sasarap ako daw sabi ng baby.
Sanay na sa martyr yan.
Hmm.
Minamartyr ko lang <laughs> minsan.
<laughs>
Kinukutkot ko na mag-isa yan. Ang kati kaya?
Number one ko lang muna, para hindi gaano mahangin. Ay, sakit po.
Hindi. Ang gaan ng kamay mo. Hindi ko nga nararamdaman.
Talaga ba?
Ano nga? As in, wala akong nararamdaman.
Hmm.
Parang wala lang.
Yan. Pag ganito, may mararamdaman kayo, masakit.
Sarap. Yan yung mga gusto ko, yung kinukutkot.
Baby, doon ka lang sa loob. Sinusundan ka ng baby, oh. Dali na na kasi ano, naglilinis si mama, nagki-clean. Eh.
Eh, dumayo talaga yung alaga ko ah.
Mama, di ba yung kuryente yung, yung kamay ko?
Hmm.
Matusok-tusok kaya. Ang sakit eh.
Hmm, nag-aano pala. Hmm, sige na.
Sana si Papa.
Aba na, oh. Sige, uwi na yung baby. Uwi na talaga siya. Hmm, magpapunas ng ano.
Sarap.
Meron pa po konti, ha.
Maglinis ng kuko ko ay naku.
Sabi niyo po.
Ako, sarap. Makati na yun sa loob.
Hmm, ito po talaga ay parang mas makapal to kaysa dyan sa kabila. Ayan, maramdaman po ng sakit, ha. Hmm.
Ang kapal na rin kasi ang tagal. Yan eh.
Ayan, dumugo na siya, ma'am. Huhugutin ko to. Oh, nahugot na.
Oh!
<laughs> Nagulat.
Tingnan mo lang po. Hmm? Punasan mo ng towel.
Okay. Okay.
Okay.
Ako mauna, ako mauna.
Kam, punas kam.
Matulak mo yung baby ha. Sinusundan din siya eh.
Mm.
Ah, bawal lumabas sa Tina.
Ang kalaro niya doon, kapitbahay namin, ano na, five years old, nag-aaral na.
Mm.
Tapos pag wala, tinatawag niya, ate, ate, sabi ko, wala, nasa school.
Po. Hindi po. Hmm.
School? Wala siya ibang kalaro eh. Mga kalaro niya, mga malalaki na ba? Mga kapit, hindi naman.
Sakit po.
O kam, punas.
Mga kapitbahay. Eh pagdating ng hapon at nandun na yung mga bata, ilalabas ko yan, tuwang-tuwa na.
Mm.
Hindi na yung papasok sa loob, iiyak na.
Buti, buti wala pong din nangaaway o meron din po.
Wala naman.
Mm. Madam, ito ay sasakit ng tatlong araw ha. Kasi nag...
Gaan ka man.
Pero hindi po yan mamamaga.
Parang malayo na rating ah.
Hmm.
Magtatay ah. O kam, alis dyan, may dog.
Kam, huwag lalabas ga. Na po kasi yung bagong tubo na yun.
Pero, ay!
Oh?
Oh.
<laughs> Grabe ang tawa niya.
Tuwang-tuwa.
Tanggalan din sa wakas.
Meron pa po yan.
Ang kati, sarap.
Marami pa po.
Parang umaano sa loob.
Meron pa po yan, madam. Mamaya, balikan ko.
Ramdam ko yung ano sa loob. Sarap.
Nagpurmang kuko no.
Ganda. Basta pag ang kuko natin hindi napapakialaman.
Babalik din sa dati.
Gaganda siya.
Oo. Pahinga, tagal ng pinahinga niya. Minsan nga, dinadaanan na ako nung naglinis na matanda. Sabi, hindi ka magpapalinis.
Naalala ko sa probinsya. May kapitbahay kami, may ano ba yun, yung yung na itinatali sa niyog.
Oo, sabi,
Hmm.
ampli?
Ah, uh, yung parang ganun, imbudo.
Mm.
Tinatali sa niyog. Pag, paglinggo, ganyan, tugtog niya.
Ah, speaker.
Yeah.
Hindi, speaker ba tawag?
Ano?
Parang plaka, tinatali sa may imbudo sa taas para marinig nung kahit malayo.
Kapitbahay.
Hmm. Kasama na po ang speaker doon para marinig ng kapitbahay.
Oo, oo, kasama niya yung Tawag. Trumpa.
True. Ayun, oo nga, yung parang
Trumpa. Alala ko yung kapitbahay namin.
Ang ganda naman kasi ng mga kanta eh.
ling
Linggo.
Lunes talaga.
oo nga, Lunes lang.
So, di mga ganun tugtog.
Ah, every Sunday.
Sunday.
Hmm.
Mga, pag na, mag, mga alas siyete, mag-umpisa na yun.
Di.
Wadagungdong na yung buong, buong ano.
<laughs>
Buong baryo, maririnig.
Magigising na lahat ng kapitbahay. Ayan, madam, oh, dry skin pa yan.
Hmm, sarap.
Hmm.
Makati.
Hindi siya sumama kanina sa kuko na tinanggal ko.
Yan ang, yan yung mga gusto kong matanggal. Kasi halata na ano, matigas yung gilid eh.
Mm-mm. Sakit po.
Hindi. Masarap na. Parang nanunuot yung kati sa loob. Sarap.
Hmm. Yan, wala na. Basta pag nakaramdam ka po ng sakit dito, tatlong araw lang po yung ano niya, three to four days po, ha?
Wala yan. Sanay na yan. Sanay na sa ano yan.
Saan na yun? Ayan. Ang ganda!
Ako nga, kinukutkot ko yan eh. Pag, as in yung sobrang kati na, kinukutkot ko na. Hindi kami kaya hindi kami bawal, baka matsimpuhan.
Baby, di maano yun.
Oo nga pala.
Walang problema yung ano, yung bata kasi baka matsimpuhan. Mayroon talaga manghuhuli na sobra.
Ay, opo. Totoo po yan.
Mas malaki pa yung gagastusin mo pag nahuli.
Bawal naman po talaga ang tatlo.
Hmm.
Katulad namin, nagpasaway kami.
Huli.
Ay, huli kami.
<laughs>
Pasaway kami. Pero di na namin uulitin.
Ay talaga.
<laughs> Ang mahal.
Mas malaki pa kasi yung gagastusin mo eh. Pag nagtubos ka lisensya, magkano?
Hmm.
Tapos sira na yung ano mo, imbis na ten years na yung lisensya mo, di ka na makakuha ten years.
Piyas yung gilid dito ha, pero hindi ko tatanggal para maganda yung shape.
Oo.
Antay mo na lang mag...
Kusa.
Oo.
Ang galing. Nabuhay.